ang nagagamit ng ilang mga, well, of course, kandidato dahil sa malapit ng eleksyon for monetary reason.
Yes po, Mr.
Opo.
Chair. Eh kung sakali po, yung mismong radio station ay kakontsaba noong, I don't know, ng isang politiko, paano yon? Ina-apply po ba sa ganitong instance yung Code of Ethics at saka standards ng KBP?
Iyon lang ho. Iyon lang. Baka ho mamaya ay utos din ng istasyon.
Opo. Pero po, ang sabihin ko, doon po, meron po bang in that case i-apply ang KBP?
Meron dapat ho magreklamo ang isang kandidato sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Okay po. Mr. Chair, nais ko rin tanungin si Vice President Noli de Castro at ito ay related sa kanyang karanasan bilang mamamahayag. Kung kayo po ang tatanungin, gusto niyo po ba magkaroon ng ahensya ng pamahalaan na magre-regulate ng content o kaya ng balita na inyong binibigay?
Medyo pumapasok ho doon yung freedom of expression eh. Freedom of speech. Doon pumapasok.
So, sa madalit salita po, Mr. Chair, hindi kayo sang-ayon.
Hindi ho, pero pwedeng i-regulate to in some sense. Hindi ho yung pure regulation.
Yes. Mr. Chair, for the information of our resource persons and my colleagues, there is already a law that actually addresses the problem within the world of journalism. And this is the 2012 Cyber Libel Act. Basically, we have the freedom of speech and expression. But as just like any other right, this is not absolute.
Absolute.
The state can regulate in order to protect public interest. But in regulating the freedom of speech, which is a basic constitutional right, it has the obligation to use the least restrictive means. At maidadagdag ko pa po, pagdating po dito sa pag-regulate ng free speech, it's parang it's a lost cause basically kasi iko-question talaga yan sa Supreme Court. Ganun po ang mangyayari. So maitanong ko po sa inyo, Ms. Kabayan, na pakinggan niyo po briefly yung aking sinasuggest na Digital Council of the Philippines. Kumbaga ito parang self-regulatory, pero magfa-fact check din po siya. Tapos, yung findings niya ay ipapasa po doon sa different social media platforms katulad ng Facebook, ng Instagram, ng X, ng TikTok, at nakabase po doon sa findings, pwede po nilang i-flag, pwede po nilang i-take down yung content.
So, in other words, so Ang naturang mga platforms ay member din ng Digital Council of the Philippines.
Yes po, maaari po silang member ng Digital Council of the Philippines. At yun nga ho, sinasangguni ko na maaari po tayong magkaroon ng isang batas para obligahan itong mga social media platforms na i-flag itong mga pieces of information na matutuklasan na fake.
Opo, dahil mahalaga po ang sa hearing ho kanina at yung mga guests mula sa Meta, eh, importante talaga ho yung mga platforms na sila ang mag-control, ika nga, or mag-monitor ng mga lumalabas sa iba't ibang platform nila.
Yes po. Mr. Chair, matanong ko rin po kay Kabayan Noli De Castro, naobserbahan niyo po ba na depende kung ano yung social media platform, ay maaaring silang magkaroon ng parang community guidelines sa isa na kakaiba doon sa iba? Kumbaga, Facebook meron siyang sariling guidelines, ang Twitter may sarili siyang guidelines. Sa inyo pang karanasan at obserbasyon ay nakikita niyo po itong ganitong sitwasyon?
Well, nakikita ko dito halos pare-pareho lang ho ang mga ano eh. Ang Twitter, ang Facebook, ang Instagram, pare-pareho din ang nilalaman nila.
Opo. Ang content po nila and the way they disseminate information, Mr.
Oo. Opo.
Chair.
Opo.
But for the information of everybody, in the past three TRICOMs, we have already established na minsan, katulad ng TikTok, meron siyang redress system. Pwede po niya i-take down yung news. Minsan nakakalusot nga lang ho. At yung fact-checking, hindi naman po ginagampanan din ng Facebook. Parang i-report po ang isang piece of information, paramihan po ng report, report, report. Kahit totoo na po yung news, pero natalo <laughs> sa dami ng trolls ng kabilang kampo o kaya ng kabilang bando, iti-take down ito. So it's not really on the basis of what is true or what is fair. It is on the basis of gaano karami kang <laughs> magre-report, di ba? Parang popularity contest. <laughs> So ito po ang problema nga natin. So with that, Mr. Chair, I would like to conclude by asking, would you agree to the idea of a digital council of the Philippines?
Yes po, Congressman. Itong Digital Council of the Philippines, just like Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas, ito ho ang maaring, kasi sabi nga ninyo ay hindi ho tayo pwedeng maglabas ng batas Dahil maki-question hanggang Supreme Court. So itong Digital Council of the Philippines ang pinaka mabilis na maaaring kumestyon sa mga content providers na lumalabas, lalong-lalo na ang mga fake news.
Maraming salamat, Mr. Chair. I would just like to conclude by reiterating my stand against fake news. It is really alarming. It is appalling.
Yes, of course.
Appalling is an understatement, in fact. Nakakainis na po talaga. It's really annoying. Especially na ngayon, maraming political developments, it's election time, iba-ibang paninira. And I have also observed, it is also, katulad ng isang araw lang, meron akong isang constituent na halos mabiktima ng perang scam. Ginamit ang deep fake ni Mr. Ramon Ang as well as ni Katunying. And they were actually trying to sell this pyramid scheme. And alam nyo naman, not everybody can exercise or has the ability to exercise critical thinking. At minsan, dahil sa kahirapan na rin ng buhay, ay kumakapit sa patalim, sinasakyan ito mga scam, kinigive up ang kanilang at nawawala ang kanilang hard-earned money. Not only that, itong nakaraang weekend nga rin, marami mga fake news na lumalabas and kahit anong ginagawa na positibo ng ating pamahalaan ay nalulunod sa dagat ng fake news. And this situation cannot be tolerated. This is the hope of this humble representation that we can come up with regulation that will effectively control the spread of fake news while respecting our basic constitutional right to freedom of speech. Maraming salamat po, Mr. Chair.
Honorable France Castro is recognized.
Thank you, Mr. Chair. Magandang hapon, kabayan. So, ilang, ano lang, yung iba naman natanong na ni, ano, no, ni Geraldine. Yung tungkol doon sa ang mga broadcaster po ay regulated, self-regulation sila, di ba? And regulated din po kayo ng KBP at saka ng station. Kasi meron nung isang hearing, Mr. Chair, na dito, vlogger siya at the same time, meron din siyang station, no? Meron din daw siyang parang network na kinabibilangan. So, di ba, Mr. Chair, may mga broadcaster din, journalist na nagiging vlogger. So, paano po ba ito nare-regulate? Kasi itong vlogger na to, halimbawa, broadcaster siya, pero may mga disinformation or fake news. Nire-regulate din ba ito ng station o yung network na kinabibilangan niya, kabayan?
Dapat po, kasi kung mga fake news ang sinasabi niya at hindi lang once, twice, or thrice, Dapat ay kumilos na ang istasyon or even ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Okay. So, nag-a-announce ba ang network na may mga ganitong disciplinary doon sa mga broadcaster at the same time vlogger na nagbibigay ng disinformation?
Oo. Normally ho, ang aking experience ay sinasabihan lang ho sila to stop yung ginagawa niya.
Okay. At nagko-correct. Tama po ba?
Dapat i-correct niya.
Dapat kino-correct, no, yung mga disinformation.
Oo. Kasi kung hindi niya i-correct, paulit-ulit na siyang sasabihan or until isuspindi siya.
Okay. Kahit na po ito ay information, dapat po kung meron siyang sasabihin na opinion, ay dapat nakabase pa rin sa facts.
Sa tamang impormasyon.
And, yes, sa tamang information.
Opo. Opo, opo.
Pangalawa, Mr. Chair, ito syempre, kanina sinasabi natin na hindi naman maiwasan na yung isang broadcaster o kahit na kayo po kabayan, meron kayong sariling opinion sa mga bagay-bagay.
Opo.
So, paano niyo po yun masasabi? I mean, di ba, freedom of expression. Pero kung kayo po ay nakapaloob sa